Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang bayan ng Gualeguaychú ay tinatawag na tirahan ng mahigit 100,000 mga tao. Yan ay isa rin sa mga probinsya na makikita sa bansang Argentina. Diyan sa lugar na yan nakatira ang mag-asawang sina Gustavo Pastorizo at Silvia Galarza. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang mga supling. Ang panganay nilang si Fernando ay pinanganak noong January 4, 1997 at pagkalipas ng ilang taon ay nagluwal naman si Silvia ng isa pang sanggol na tinawag nilang Carol. Si Gustavo ay ginawa ang lahat upang mapalaking maayos sa kanilang mga anak at para mabigyan ng mga ito ng maayos na buhay. Ngunit ang kanilang pagsasama ay hindi kinaya ang mga pagsubok at kalaunan ay nauwi lamang din sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Bagamat sila ay hiwalay na, ginawa pa rin nila Sylvia ang lahat para magkaroon ng mga ito ng normal na buhay. Habang lumalaki ang kanilang mga anak, ay naging mas malapit pa si Gustavo sa mga ito, lalo na sa kanyang uniko iho na si Fernando. Inilarawan niya ito na masayahin, palabiro at ang tipo ng tao na kahit saan mo dalhin ay hindi ito mahihirapan na magkaroon ng kaibigan dahil si Fernando ay natural na palakaibigan. Ang nagbibinata niyang anak ay naiulat din na kwela, mahilig sa mga hayop at kahit hindi ito ang tipo ng estudyante na magaling sa kanyang eskwelahan, ay maituturing naman na ito ay merong maayos na grado. Nang ito ay tumuntong ng high school ay katulad ng inaasahan, ito ay nagkaroon ng maraming mga kaibigan. Sila ay madalas na makikitang magkasama at katulad ng ibang mga teenagers, ito ay naging aktibo din sa social media. Noong 2013, habang siya ay nagpapahinga, ay nakatanggap si Fernando ng isang text message mula sa kanyang kaibigan, kung saan ay inimbitahan siya nito para dumalo sa isang party. Sa pag-aakalang ito ay katulad lamang ng ibang parties na nadaluhan niya, si Fernando ay mabilis na pumayag. Ngunit nang siya ay makarating sa venue, doon niya napagtanto na ang okasyon pala ay isang 15th birthday party. Ang celebrant ay kinilalang si Nahir Mariana Galarza. Ito ay hindi lamang nakatira sa parehong bayan kung saan siya naninirahan. Ngunit ang dalagita ay nag-aaral din pala sa parehong eskwelahan na pinapasukan niya. Sa mga reports ay nakalagay na ipinanganak si Nahir noong September 11, 1998. Siya ay anak ng mag-asawang ito na kinilalang sina Marcelo at Yasmina. Ang kanyang ina ay naiulat na dating pulis na mas piniling iwan ang kanyang career para maging stay-at-home mom upang mas maalagaan si Nahir at kapatid nito na nooy merong problema sa pag-iisip. Ang kanyang pamilya ay naiulat na nakukuha ang lahat ng kanilang mga pangangailangan.
dahil na rin sa ganda ng trabaho ng kanyang ama na nooy senior police officer. Noong gabi ng birthday party ay ang kauna-unahang beses na nagkakilala ng personal sina Fernando. Simula nang makita nila ang isa't isa, ang dalawa ay hindi na mapaghiwalay. Sa mga sumunod na araw, ang mga ito ay madalas na mag-usap gamit ang kanilang mga social media accounts. At katulad ng inaasahan, ang dalawang teenagers ay nahulog ang loob sa isa't isa. Sila ay madalas na makitang magkasama sa loob at labas ng eskwelahan, kaya ang lahat ng kanilang mga kaklase kahit ang mga magulang ni Nahir ay alam na sila ay magkarelasyon at nagde-date na. Ngunit ang hindi ng mga ito alam, kahit napakarami na ng mga post na magkasama ang dalawa sa social media, ay ayaw pa rin ni Nahir na lagyan ng label ang namamagitan sa kanila ni Fernando. Ngunit ang pagpupursige ng binata na maging exclusive sila ay nagbunga. Dahil nang matapos sila ng high school ay pumayag na rin si Nahir na lagyan ng label ang kanilang relasyon. Ang mga magulang ng dalaga ay boto sa binata dahil si Fernando ay maginoo, mabuting tao at pakiramdam nila na ito ay isang magandang impluwensya sa kanilang anak. At upang ipakita na suportado nila ang relasyon ng dalawa, ay isinama pa ng mga ito si Fernando sa kanilang family vacation sa bansang Brazil. Nang ang dalawa ay nakagraduate sa high school, ipinagpatuloy ni Nahir ang kanyang pag-aaral at nag-enroll siya sa Universidad de Concepcion del Uruguay. Ang kanyang kagustuhan na maging abogado ay sinuportahan ng kanyang mga magulang. Kasabay ng pagtupad niya sa kanyang mga pangarap, si Nahir ay sumikat sa university hindi lamang dahil sa kanyang magandang pisikal na anyo, ngunit siya ay naglalaro din ng sports na hockey. Siya ay nagkaroon ng maraming mga kaibigan at dahil sa tila nasa kanya na ang lahat, noong nagkaroon ng selebrasyon sa kanilang eskwelahan kung saan magkakaroon ng parada, hindi na nagulat ang lahat nang siya ang mapili upang maging Queen of Carnival, na tawag sa pangunahing mukhang makikita mo sa parada. Ang mga magulang ni Nahir ay proud na proud sa lahat ng kanyang mga achievements at sa pagkakaroon nito ng magandang relasyon kay Fernando. At sumagi din sa kanilang isip na isang araw ay maaari nilang daluhan ang kasal ng mga ito. Ngunit ang idea na yan ay mananatiling isang pangarap na lamang dahil noong 2017, ang nobyo ng kanilang anak na si Nahir ay magiging biktima ng isang krimen. Base sa mga reports ng alas 5:30 na madaling araw noong December 29, 2017, isang taxi driver ang nakakita sa 20 taong gulang na si Fernando na nakahandusay sa tabi ng kalsada. Ayon sa pahayag ng driver, bago siya makalapit dito ay meron pa siyang nakitang isang tao na nakatungo at tila tinitingnan pa si Fernando.
Ngunit hindi niya ito mailarawan dahil sa layo pa niya sa lugar. Nang tumigil siya para tingnan kung ano ang nangyari sa binata, nakita niya sa tabi nito ang dalawang helmet at isang motorsiklo. Pilit niyang kinakausap si Fernando pero kalaunan ay napagtanto niya na kaya pala ito hindi sumasagot ay dahil sa may tama ito ng baril. Ang taxi driver ay mabilis na tumawag ng ambulansya, ngunit kahit kaagad dumating ang medic ay hindi na nila naisalba ang buhay ng binata. Ayon sa medical examiner, ito ay binaril ng dalawang beses at ayon sa resulta ng ballistic report, ang ginamit na baril ay 9mm pistol. Ang nangyari ay ikinagulat ng mga kaibigan at pamilya ng biktima. Kaya upang kaagad nilang mabigyang linaw ang nangyari, ang mga otoridad ay kaagad inimbestigahan ang krimen. Noong una ay inakala nila na si Fernando ay biktima ng robbery gone wrong. Ngunit kaagad nilang isinantabi ang teoryang yan nang mapagtanto nila na wala naman itong nawawalang gamit. Habang ipinagpapatuloy nila ang investigasyon ay nakarating ang masamang balita sa nobya ng biktima na si Nahir. Katulad ng inaasahan, ito ay naiulat na naging emosyonal. At para alalahanin ang napakabuti niyang nobyo, ay nagpost siya ng litratong ito sa kanyang social media account. Nakalagay dyan sa ilang taon nilang pagsasama, kahit sila ay nag-aaway, ang pagmamahalan nila ni Fernando ay laging mangingibabaw. At tinapos niya ang post sa pagsasabi na habang buhay niyang mamahalin ang binata. Ilang oras pagkatapos niyang maipost yan, ang mga detectives ay nagdesisyon na dalawin ang dalaga sa bahay nito dahil gusto nilang makuha ang lahat ng nalalaman nito tungkol sa mga huling sandali ng buhay ni Fernando. Ang 19 na taong gulang na dalaga ay kusang sumama sa mga ito sa presinto. Ngunit ang simpleng interview ay naging interrogation pagkatapos lamang ng ilang oras. Ayon sa police report, habang sila ay nasa kalagitnaan ng pagtatanong dito, ay bigla na lamang umiyak si Nahir at inamin nito na siya ang suspect na pumatay sa kanyang nobyo. Sa presensya ng kanyang abogado ay kinuha nila ang salaysay ng dalaga at doon nila napagtanto na ang malainosenteng mukha ni Nahir ay hindi dapat nila pagkatiwalaan dahil ito ay magaling mangmanipula at isa sa mga psychopaths na kanilang nakilala. Ang dalaga ay kaagad sinampahan ng aggravated murder at ang paglilitis ay nagsimula noong kalagitnaan ng taong 2018. Ang trial ay inabangan ng mga tao sa loob at labas ng Argentina. Doon ay nabunyag na ang tinatawag palang sweet, matalino at mabait na dalaga ay may itinatagong masamang pag-uugali. Sa pinagsama-samang salaysay ng mga kaklase at nakakakilala kay Nahir, ay inilarawan ng mga ito na dahil sa matalino at magandang dalaga ay lumobo ang ulo nito. Ayon sa kanila, noong 15th birthday nito ay merong babaeng dumating sa kanyang party na nakasuot ng parehong damit na suot-suot niya. Si Nahir ay nagwala at sa isip nito ay ginawa yun ng bisitang yun para sirain ang espesyal na araw niya. Nagawa siyang mapakalma ng kanyang ina pero hindi doon tumigil si Nahir.
Nang makita nito ang social media account ng babaeng yun, ay pinadalhan niya ito ng private messages. Pinagbantaan niya ang buhay ng babae saka sinabi na madali niya itong magagawa ng masama dahil pulis ang kanyang ama. Ang prosekusyon ay pinagpatuloy ang pag-atake sa pagkatao ni Nahir at iniharap nila sa korte ang mga taong nakakakilala sa pamilya nito. Doon ay inilarawan nila na ang ina ng nasasakdal ay para lamang nitong kaibigan. At dahil sa kulang sa disiplina si Nahir, ito ay lumaking spoiled at kalaunang naging bully, lalo na sa mga taong hindi gaanong kaaya-aya ang itsura. Ang mga kaibigan ng biktima ay humarap din sa korte at ibinahagi nila na sa loob ng halos 5 taon na magkarelasyon ng dalawa, ang turing ni Nahir kay Fernando ay parang isang doormat. Sinabi nilang lahat na bagamat si Nahir ay mas bata ng isang taon sa biktima, ay under the saya naman ito ang kanilang kaibigan. Ibinahagi nila na kahit pala exclusively dating na ang dalawa ay malikot pa rin ang mata ni Nahir pagdating sa ibang mga lalaki. Sa tuwing ito ay may makikitang mas gwapo at mas matipino kaysa kay Fernando ay hindi ito magdadalawang isip na landiin ang lalaki hanggang makuha niya ang atensyon nito. Hindi nila alam kung kailan natuklasan ni Fernando ang panlalalaki ng kanyang nobya. Ngunit nang malaman nito na siya pala ay pinagtataksilan ni Nahir sa halip na iwan, sa isip ng nooy nagbibinatang si Fernando ay mas mabuti pang ayusin nila ang kanilang relasyon kesa iwan ang kauna-unahang babaeng sineryoso niyang minahal. Ang relasyon ng dalawa ay naging magulo. Sila ay laging nag-aaway pero kahit aso't pusa na ang mga ito at on and off ang kanilang relasyon, ang dalawa ay hindi mapigilan na bumalik sa piling ng isa't isa. Nang makagraduate ng high school si Nahir, katulad ng nabanggit ko kanina, siya ay naging law student. Bagamat sila ay malayo sa isa't isa, ay ipinagpatuloy ni Fernando ang kanilang relasyon. Pero ayon sa kaibigan ng binata, sa sitwasyon ni Nahir, ay totoo nga ang kasabihan na once a cheater, always a cheater. Ilang taon pagkatapos niyang mahuli ang kanyang nobya na merong ibang lalaki, ang walang kamalay-malay na si Fernando ay hindi alam na si Nahir ay meron na palang ibang boyfriend sa university nitong pinapasukan. Bukod sa lalaking ito ay naging nobyo din ni Nahir ang isa sa kanyang mga professors. Ngunit magtataka ka na sa halip na itago ng dalaga ang kanyang pakikipagrelasyon sa ibang mga lalaki, ipinakita ng prosecutor sa korte ang screenshot ng usapan ni Nahir at ng kanyang mga kaibigan kung saan ipinagmalaki pa nito na meron siyang dalawang nobyo bukod kay Fernando. Hindi nagtagal, ang balitang yan ay kumalat hanggang nakarating na ito kay Fernando.
Ang mga kaibigan ng binata ay hinikayat na hiwalayan na nito si Nahir. Ngunit katulad noong una, ang 20 taong gulang na binata ay hindi talaga maiwan ang una niyang seryosong girlfriend. Sa trial ay nabunyag na kaya pala hindi nito maiwan-iwan si Nahir ay dahil ang dalaga ay may unstable na pag-iisip. Kung ito ay makatunog na nawawala na ang kontrol niya kay Fernando, ay tinatakot nito ang binata sa pagsasabi na siya ay magpapakamatay kung ito ay makikipag-break sa kanya. Kung hindi mag-reply si Fernando sa kanyang mga tawag o text, si Nahir ay hindi titigil at pupunta naman ito sa social media account ng kanyang nobyo. Doon ay paulit-ulit ito magsasend ng private messages. Kung hindi pa yun gumagana ay mag-iiwan naman si Nahir ng mga comments sa mga litrato nito. Kalaunan, si Fernando ay kakausapin na rin ang kanyang nobya at papatawarin ito. Sa loob ng halos 5 taon, ganyan ang nakasanayang eksena ng dalawa sa tuwing sila ay mag-aaway. Ngunit noong 2017, bagamat pinatawad niya si Nahir sa pagkakaroon nito ng dalawang nobyo, si Fernando na nooy pumapasok na rin sa ibang university ay unti-unting napagtanto na bakit siya magtitiis sa paulit-ulit na panloloko ni Nahir. Pero sa halip na iwan ito, si Fernando ay nakipagrelasyon pa rin dito. Ngunit ipinadama niya kay Nahir na wala na siyang kaamor-amor sa dalaga, na indikasyon na araw, linggo o baka buwan na lamang ang kanyang bibilangin bago siya iwan ni Fernando. Pero sa halip na ayusin ang gusot na namamagitan sa kanila, si Nahir ay nakaisip ng ibang paraan para hindi siya iwanan nito. Ang kolehiyala ay ginamit ang mga pasa na nakuha niya mula sa paglalaro ng hockey para sirain ang reputasyon ni Fernando. Habang sila ay magkarelasyon pa, si Nahir mismo ang nagkalat ng chismis na siya ay di umano'y sinasaktan ng kanyang nobyo. Nang hindi gumana ang taktik niyang yan, ay pinagbantaan naman niya si Fernando na may mangyayaring masama dito kung makita niya itong merong kasama o ibang babae. Naging mainit ang palitan nila ng mga text messages pero kalaunan ay nagkasundo rin ng mga ito. Isinantabi nilang lahat ang kanilang mga problema para salubungin ang Pasko at bagong taon na magkasama. Pero noong December 25, 2017, sa halip na ipagdiwang nila na masaya ang Pasko, si Fernando ay nagulantang sa pangyayaring kanyang nasaksihan. Base sa ulat, ang binata ay dumating sa nightclub kung saan nakatakda niyang tagpuin ang kanyang nobya. Ngunit pagkapasok na pagkapasok niya ay nakita niya si Nahir na nakikipaghalikan kay Rafael na isa sa dalawa nitong nobyo sa university.
Nang mapagtanto ni Rafael na papalapit na sa kanilang direksyon si Fernando ay kusa itong naglakad papalayo. Ang magkasintahan ay nag-away at sa galit ng binata ay hinawakan niya si Nahir sa balikat, kaya akala ng mga taong nakapaligid sa kanila na sinasaktan niya ito. Ang kaibigan ni Nahir na si Sal ay kaagad sinuntok sa mukha si Fernando at upang makontrol ang sitwasyon, ang binata ay pinatalsik ng mga bouncers sa labas ng club. Ang dismayadong si Fernando ay naiulat na napaiyak na lamang sa sitwasyon, pero hindi doon natapos ang lahat dahil pagkalipas ng ilang oras, si Nahir ay kinontak muli si Fernando at sinabi nito na siya ay nasa labas ng bahay ng binata. Nakiusap ito na pag-usapan nila ang nangyari. Ngunit nang lumabas si Fernando ay hindi pala nag-iisa si Nahir. Kasama na naman ito si Sal at ang dalawa ay pinagtulungan na bugbugin ang binata. Base sa ulat, habang sinasaktan nila si Fernando ay paulit-ulit na sinisigaw ni Nahir na wag na wag siya magkakamaling lumaban dahil pulis ang kanyang ama. Pero nang mapagtanto ng dalawang babae na nare-record pala ni Fernando ang lahat gamit ang cellphone, ay tumigil sila at pinilit nito ang binata na burahin ang video. Ang nangyari kay Fernando ay binahagi niya sa isa niyang kaibigan. Sinabi niya na hindi niya pinatulan si Nahir dahil babae ang mga ito. Pero bukod sa pambubugbog sa kanya ng mga ito ay mas nasaktan siya sa mga pang-iinsulto na sinabi ni Nahir tungkol sa kanyang pamilya. Noong una ay naniwala ang kanyang kaibigan pero nang makausap na nito si Nahir ay pumanig ito sa dalaga. Sa halip na paniwalaan ang lahat ng sinabi ng binata, ang kaibigan ni Fernando ay tinawag pa siyang sinungaling at nag-iimbento lamang. Kung ang ibang mga tao ay excited na naghahanda para salubungin ang paparating na bagong taon, si Fernando ay naiulat naman na balisa sa mga nangyayari sa kanyang buhay. Sa suporta ng iba niyang mga kaibigan ay tuluyan niyang iniwan si Nahir at ang kanilang hiwalayan ay inanunsyo niya sa social media. Sa kanyang post ay nakalagay na si Fernando ay masaya dahil nakalaya na siya sa toxic nilang relasyon at sinabi din ng binata na sana ay tigilan na siya ni Nahir. Ang kanyang mga kaibigan ay hinikayat din siya na lumipat ng bagong apartment at pumasok sa mas malayong university upang matigil na talaga ang relasyon nila ni Nahir. Ang planong yan ay sinang-ayunan ni Fernando, ngunit noong December 29, 2017, 4 na araw pagkatapos niyang mabugbog, si Nahir ay ginawa ang lahat para mapayag ang kanyang ex na makipagkita sa kanya. Base sa palitan nila ng mensahe ay lumalabas na ginamit pala ng 19 na taong gulang na dalaga ang kanyang katawan at alindog para kumbinsihin si Fernando. Sa kanilang chat ay nakalagay na nangako ito na hindi na niya ay istorbohin kailanman si Fernando kung ito ay makikipagtalik sa kanya sa huling pagkakataon. Ang alok ay hindi natanggihan ni Fernando dahil kahit konti ay mahal pa rin niya ang dalaga, kaya ang tawag ng kanyang puso at laman ay naghalo na.
Ang dalawa ay magkasama buong gabi ng December 29. Merong nangyari sa kanila pero katulad ng kanilang orihinal na napag-usapan ay doon na magtatapos ang lahat. Bandang alas 5 ng madaling araw noong December 30, si Fernando ay nagpaalam na. Ngunit nakiusap sa kanya si Nahir na kung maaari ay ihatid niya ito sa bahay ng kanyang lola na hindi naman tinanggihan ng binata. Ang hindi alam ni Fernando ay kinuha pala ni Nahir ang baril ng kanyang ama. Ang dalawa ay magkasamang sumakay sa motor pero hindi pa sila nakakarating sa destinasyon ay itinigil ni Fernando ang sasakyan dahil na rin sa request ni Nahir. Pagkababa na pagkababa ng dalaga ay mabilis nitong dinukot ang baril at pinaputukan ang nakatalikod na si Fernando. Ang motor at katawan ng biktima ay sabay na bumagsak at bago pa niya mapagtanto kung ano ang nangyayari ay binaril muli siya ni Nahir sa kanyang dibdib na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Ang mga imbestigador na nauna sa pinangyarihan ng krimen ay tumestigo sa korte para sabihin na noong ini-interview at idinadaan nila sa interrogation si Nahir ay sinabi nito na maaaring biktima ang kanyang ex ng pagnanakaw. Kung hindi yun ang motibo ay baka napatay ito ng mga pulis. At para ibaling sa ibang tao ang sisi, sinabi pa ng dalaga na maaaring ang pulis na kaibigan niya ang killer. Ayon sa mga otoridad, pinakawalan nila si Nahir dahil wala silang malakas na ebidensya laban dito. Ngunit pagkalipas ng ilang oras, ay dumating muli ang dalaga sa presinto na may kasama ng abogado. Doon ay inamin nito na siya ang sospek sa nangyari. Ipiniliwanag niya na siya ay marunong gumamit ng baril dahil tinuruan siya ng kanyang ama. Pero paulit-ulit niyang sinabi na walang kinalaman ang sinuman sa krimen. Para sa mga taong hindi pamilyar sa Argentinian justice system, kung pinatay mo ang iyong asawa o nobya ay mas hahaba ang parusa sa iyo. Kaya ang kampo ni Nahir ay ginawa ang lahat para kumbinsihin ang judge na walang relasyon ang dalawa at purong sexual lamang ang namamagitan sa mga ito. Ang police chief na ama ni Nahir ay tumestigo para sabihin na wala talagang relasyon ang dalawa. Ngunit ang prosekusyon ay pinakita ang iba't ibang litrato ni Nahir para patunayan na meron talagang relasyon ang mga ito. Sa huling pagtatangka na ibaling ang lahat ng sisi kay Fernando ay pinalabas ng kampo ni Nahir na siya ay di umanong biktima ng pang-aabuso nito. Sinabi niya na noong gabi ng December 29, sumugod si Fernando sa kanilang bahay at pinilit siya nitong sumakay sa motor. Kaya upang maprotektahan ang kanyang sarili ay di umano'y kinuha niya ang baril ng kanyang ama. Sinabi ni Nahir na habang sila ay nakasakay sa motor ay nawala ng balanse si Fernando, kaya silang dalawa ay nahulog. Kaya para makawala sa mapang-abuso niyang ex ay di umanong binaril niya si Fernando. Pagkatapos noon ay di umano'y umuwi na siya.
At upang maging solido ang kwento niyang yan, ay iniharap ng kampo ni Nahir ang best friend nitong si Sal, ang parehong babaeng kasama nitong nambugbog kay Fernando. Ngunit sa halip na suportahan ang mga sinabi ni Nahir, nagulat ang lahat dahil isiniwalat nito na hindi niya kasama si Nahir noong madaling araw ng December 30. Isiniwalat rin niyang wala siyang kinalaman sa nangyaring krimen at hiniling din niya sa mga tao na huwag siyang idamay sa kalokohan na ginawa ng dati niyang kaibigan. Bukod sa salaysay ni Sal, ang prosekusyon ay hinarap din ang kanilang eksperto na sumuri kay Nahir. Ibinahagi nito na idinaan niya sa psychiatric evaluation ng dalaga at ito ay walang senyales na siya ay inabuso. Sa halip, ayon sa eksperto, ito ang nangaabuso at pumatay sa biktima dahil hindi niya matanggap na siya ay kayang iwan ni Fernando. Noong July 3, 2018, si Nahir ay napatunayang guilty sa kasong aggravated murder at siya ay pinarusahang makulong ng habang buhay. Base sa ulat, kung maganda ang pag-uugali nito sa loob ng kulungan, sa taong 2052 kapag siya ay 54 na taong gulang na, ay maaari nang mai-adjust ang kanyang parusa sa house arrest na lamang. Ang krimen na ginawa ni Nahir ay na-feature sa iba't ibang mga TV programs, hindi dahil sa anak siya ng Chief of Police, pero dahil na rin sa isa siya sa pinakabatang tao na naparusahan ng habang buhay na pagkakulong sa Argentina.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.